Nagsalita na si Ellen Adarna tungkol sa kontrobersyal na si Pernilla Sjoo, ang babaeng itinuturo ni Andi Eigenmann sa kanyang sunod-sunod na nakaraang Instagram post na di umano'y umahas sa asawa niyang si Philmar Alipayo at nagpalagay pa raw sila ng matching love couple tattoo na 224 na may meaning na today, tomorrow, forever na siyang labis na iginagalit ni Andi. Ibinunyag ngayong araw ni Ellen Adarna ang katotohanan sa kumakalat raw na pahayag na inilabas ng kaibigan niyang si Pernilla Sjoo sa social media tungkol sa cheating issue nila ni Philmar Alipayo. Ayon kay Ellen Adarna, isa raw itong peke. Nito lamang nakarang araw nga ay naging usap-usapan at kumalat sa social media ang mga screenshots ng post mula sa IG account na may username na Pernilla Sjoo underscore. Nakaparehas ng username ng official IG account naman ni Pernilla Sjoo na pina-follow ng ilang mga artista tulad ni Ryan Bang. Base sa screenshots, ito raw ang official statement ni Pernilla Sjoo sa cheating issue nila ni Philmar Alipayo na inilantad ni Andi Eigenmann sa social media. At base rito, sinabi raw niyang labis siyang nasasaktan sa mga pambabatikos na kanyang natatanggap ngayon. Tao rin naman daw siya at nasasaktan. Sana raw ay mas maging mabuti raw tayo sa isa't isa. Huwag raw sana siyang i-judge dahil hindi nyo naman daw alam ang totoong story. Ngayong araw ay nagsalita na si Ellen Adarna patungkol sa kumakalat na di umano'y pahayag ng kaibigan niyang si Pernilla Sjoo, kung saan maging ang mga news outlet tulad ng GMA News at Inquirer ay pinick up na rin ito. Ibinulgar ni Ellen Adarna na hindi raw totoo ito. Isa raw itong peke mula sa isang fake account ni Pernilla dahil naka-deactivate na raw ang account nito. Kinall out din ni Ellen Adarna ang GMA News at Inquirer sa pagpapublish nito. GMA and Inquirer publishing a statement sourced from a fake account. Her personal account has been deactivated the entire time. Philippine media, madlang people. Samantala, ayon sa latest update, di umano sumugod na raw sa Siargao ang lolo at lola ni Andi na sina Rosemarie Gil at Eddie Mesa para kausapin na si Philmar Alipayo tungkol sa cheating issue nito at subukang pag-ayusin sila ni Andi.
Base naman sa kumakalat na video ngayong araw, makikitang sabay-sabay na kumakain sina Andi, Philmar kasama ang kanilang mga anak at lola at lola ni Andi na sina Rosemarie Gil at Eddie Mesa. Say ng ilang source, nagkabati at nagkaayos na raw ang dalawa. Pinabura na rin daw ni Philmar Alipayo ang matching couple tattoo nila ni Pernilla Sjoo na pinalagay niya sa kanyang braso at makikitang natakpan na ito. Pero say ng mga netizens, kawawa naman raw si Pernilla Sjoo na dinurog ng mga netizens sa pambabash dahil nga sa paglalantad ni Andi sa social media. Tapos magkakaayos din naman pala sila ni Philmar. Kawawa raw ngayon si Pernilla Sjoo. Sana raw ay hindi na lang ito isinambulat ni Andi sa social media. Anong say mo dito?